Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, Pilipinas. Nakapagsimba na po ba ang lahat, no? Sa mga kababayan nating mga Kristiyano all over the world. Araw ngayon ng Sunday, March 17, 2024. Ang bilis ng... Ay, bakit yun ang napindot ko? Ang bilis ng panahon, ano? Marso na kaagad. Malapit na naman mag-Pasko. <laughs> Kaya ano, malapit na naman mag mid-year, tapos niyan beer na. Anak ko po. So, yun. At sa mga kapwa ko po, OFWs around the world, hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, mga lalabs, mga vayots. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At maraming salamat po sa inyong lahat. So dito tayo ngayon sa ating topiko, mga lalabs, mga vayots. Si Ma'am Shi nadawit sa extortion. <laughs> Sobra-sobra yata ang pagpapamilyonaryo ni Ma'am Shi. <laughs> Lahat na lang ba pinasok? <laughs> Naku po, talaga. So ito, ayon dito sa balita. Nadawit ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Talagang laging dinadato, Liza Araneta. Andyan talaga yung Araneta. Ka-business partner ni Michael Ma. May sana din, may ganyan sana din, no? Liza Araneta, ka-business partner ni Michael Ma Marcos. Ganyan sana, no? At ito pa'y nakakatawa, no? Dahil yung PNP Police, itong si Jean Fajardo na spokesperson, ano to sa PIO Chief Colonel, si Jean Fajardo ng PNP, kaagad pinabulaanan na hindi daw dawit si Liza. Ang bilis, no? Cover up kaagad, takpan kaagad ang ating butod na First Lady. So sabi dito, yun nga, no, dawit daw sa isyu ng extortion, ito'y matapos na maaresto ang isang 48 anyos alias Isko at dalawa pang kasamahan nito na kinilalang alias Joselito, 46 anyos, at isang 42 anyos na Marines alias German. Ay, that time, parang andoon sa Germany si Ma'am Shi. Kasi mahilig na sa German, no? <laughs> Tapos yun, Nahuli ang mga suspek mula sa isang sumbong ng biktima kung saan si alias Isko ay nangako ng proteksyon sa emission testing at medical business nito sa LTO. Adios. Nakapalit ng 5 million pesos. Matatandaan natin, ayon kay Maharlika at Atty. Glenn Chong, si Liza Marcos ay sangkot sa mga dyan, sa hindi lang sa PCSO na linggo-linggo, dalawang beses nanalo. At mismo sa bunganga niya yan na sinabi niya nung ng birthday greetings niya kay Mel Robles na sama-sama tayong babangon para maging milyonaryo. Kaya pala may sa isang buwan 20 times nanalo ng lottery. So sila lang dalawa ni Mel Robles ang naging milyonaryo. Si Liza Araneta, extortionista, di umano, at milyonaryo. So gamit ang pangalan ni First Lady Liza Marcos, tinakot umano ang biktima na kung hindi magbibigay sa hinihiling pera ay ipapakansela nito ang lahat ng transaksyon at negosyo ng biktima. So ayon kay, dito na ang pagtatakip ng PNP kay Liza Marcos. Ayon kay Philippine National Police or PNP, PIO Chief Colonel Jane Fajardo, nilinaw anya ng Criminal Investigation and Detention Group or CIDG na wala anilang kinalaman talaga. Wala kaagad kinalaman ha daw si First Lady Liza Araneta Marcos sa operasyong bagay na hinuli ang mga suspek dahil sa panloloko. Nag-imbestiga ba kayo? O sana nag-public ano kayo ha? <clears throat> Press con. Yung mga tao dyan na nahuli, na tatlo na dinawit ang pangalan ni Liza Araneta Marcos sa extortion issue na yan, eh dapat may kagaya kay Teves yung mga suspect. Na, di ba may mga press con yun, ini-interview ng media. Di ba sa kay Teves nga, sabi, kaya nga bumaliktad yung mga ano eh, yung mga witnesses laban kay Teves dahil tinotorture, torture di umano ng taga ano, CIDG.
Kaya walang witness laban kay Teves. Bumaliktad lahat. Paano kasi? Eh, ginagago, binababoy sila pati pamilya. So ito ngayon nakakatawa, ang bilis, parang ano lang no, ito yung mas pinakamabilis. Wala pa ngang investigasyon dito sa tatlong nahuling nanloloko na gamit ang pangalan ni Liza Marcos dahil mga lalabs, LTO ha, ang issue dito sa LTO. Ano ba yan? Sa Land Transportation Office. Hindi basta-basta ang ahensya din ng gobyerno iyon. At alam natin si Liza Marcos sangkot sa maraming isyu na binobulgar ni Maharlika at ni Attorney Glenn Chong, at isa na dyan yung pang-i-extort mismo ni Liza Marcos coming from her own mouth na sama-sama tayong babangon. Greet niya kay Mel. Ulitin natin para maging milyonaryo. Ini-extort ni Liza Marcos ang pera ng mga pobreng mananaya na ilang dekada nang tumaya dyan sa pagbabaka sakaling para maging instant milyonaryo. Pero yun pala, sila lang. Siya lang at si Mel Robles at ang the rest ng kanilang mga kaibigan, Thinking Pinoy, pamilya ni Mel Robles, mga kamag-anak, ganun din kay, siguro dyan kay Liza Marcos, ganun din mga kamag-anak, mga malapit na katrabaho na gustong maging milyon. Tandaan ninyo, nung nasunog ang bahay ni Shiloy Garafil, di ba? Yun. Na nagkakahalaga ng 7 million daw yung bahay dyan sa Quezon City. Okay, pag after 2 days yata iyon, may nanalo ng lottery na 67 million. Malamang, di natin alam, baka pinapanalo na ni Liza Marcos, inutosan siguro si Mel doon sa kanilang makinang mandaraya, o papanalunin niyo dyan ha, si Shiloy Garafil para makapagpatayo siya ng mansion niya. Kasi wala eh, sila lang. At proven na po yan sa hearing ni Raffy Tulfo sa Senado, na kung saan hanggang bunganga lang din itong hinayupak na Raffy Tulfong balasubas na to. Wala na. Pagkatapos ng kanyang ano, mga pasabog dyan nung una, akala mo talagang tigre, no? Si Tulfo, nahahambatin na talaga niya si Mel Robles. Pangalawang ano, hearing sa Senado, ay, parang kuting na si Raffy Tulfo. Pangatlo na naman ngayon, humihirit na naman. Meron daw nakarating sa kanya na report galing mismo sa opisina ng PCSO, may nanalo daw ng 20 times sa isang linggo, sa isang buwan, tapos may 10 times pa daw, tapos pero wala siyang ginawang action. Alam pala niya may papel na siya dyan. O kung tama iyon, kung strong sa tingin ni Tulfo ang ano dyan, Ang ebidensya, bakit hindi niya kasuhan ng extortion or kung ano man ang ikaso kay Liza Marcos dyan at saka kay Mel Robles? Tahimik. Oh, gaya nga ng sinasabi ng puting ahas ni Maharlika, nabusalan ng 1 billion si Tulfo. So dito tayo ngayon. Ang bilis, no? Si Boying Remulla sa kanyang anak na nahuli na tumanggap ng pinagbabawal na dahon na imported mula Amerika, 2 months and 3 weeks, laya. Ito naman ngayon si First Lady Liza Araneta Marcos, o nadawit dito, wala pang investigasyon, diretso kaagad, sinabi ng CIDG, hindi kasabwat si Liza. Paano hindi kasabwat? Hindi pa nga ninyo naimbestigahan eh. Ang bilis. Pagkadawit pa lang, diretso kaagad ang PNP. Abay, CIDG, gano'n na ba talaga kayo ngayon, sir? Alalahanin ninyo ha, yung inyong posisyon dyan, kaya kayo umupo para magsilbi po sa taong bayan. Hindi magsilbi lang po sa isang tao or sa isang pamilya, lalo na first family. Tandaan po ninyo, ang mga taong ito, kagaya ni Liza Marcos na to, eh, hindi po siya elected. First lady lang po siya. Asawa lang siya ng presidenteng binoto ko din. Binoto lang din to sila ng taong bayan at pwede din silang patalsikin ng taong bayan. Kayo, ang trabaho ninyo dyan, magserbisyo sa mga taong pobre. Dapat magbigay kayo ng magandang patas na ano dito, pananagutan sa batas, no? Or patas na paglilitis. Hindi yung porkit asawa siya ng presidente, abay hindi ka pabulaanan ka ninyo kaagad. Ikaw, Madam Jane Fajardo, naturingan kang abogado, Madam. <clears throat> Hindi daw sa operasyon bagay na hinuli ng mga muling nakikiusap ang PNP sa publiko na maging alerto at mapagmatyag lalo na sa mga katransaksyon para maiwasang mapahamak at malagay sa panganib ang buhay. Kasabay nito ang pangako na mapanagot ang sinuman sa paglabag sa mga umiiral na batas. Nahaharap ang mga suspek sa paglabag sa Article 293 of the Revised Penal Code, Robbery Extortion na ipipila naman sa City Prosecutor's Office sa Pasay. Abay, dapat din isalin ninyo dito si Liza Marcos dahil dinawit pangalan niya dito, imbestigahan ninyo.
Bakit yung tatlo lang? So, hayahay muli si Liza dito, uutos-utos na naman ng mga tao dito nga sinong kilala. Sige, mang-extort kayo dyan. Total, kapag nahuli kayo, kayo lang ang makukulong, ako ligtas. Asawa ako ng presidente. Ayun. Ay, naku po, talaga, ang batas talaga sa Pilipinas para lang sa mga pobre. Pero pagdating sa mga yayaman, ay, ano, nasa Senado, sa Kongreso, billions of pesos ang mga ninanakaw. Oh, ito. Ito na lang sa PCSO ni Liza at ni Liza Marcos at ni Mel Robles na to. May kaso na to eh. Kaso walang maglakas loob, baka mapirsilapid. Ayan, ang totoo dyan. So, ano masasabi ninyo sa pagkasangkot ni Liza Marcos dito sa extortion na to at ang pagtakip kaagad ng PNP at CIDG? Kayo na po bahala. May batas pa ba sa Pilipinas?